Narinig mo na ba ang lihim na pintong nagbubukas patungo sa impyerno dito mismo sa Amerika? Isang Thai na monghe ang dumating, dala ang sinaunang dasal na kayang isara ang lagusan, pero kapalit nito ay ang sariling kaluluwa. Sa isang tahimik na bayan sa Colorado, biglang tumunog ang mga tambol na wala namang tumutugtog, at isang bata ang nagsalita ng wikang Thai na hindi man lang niya natutunan. Ano ang itinatago ng lumang gusali? Bakit ang inosenteng bata ang naging susi sa pinto ng impyerno? At ano ang lalabas kapag tuluyan itong bumukas? Kung gusto mo malaman kung ano ang nangyari nang lumitaw ang nilalang na may tatlong mukha at pilit na hinati ang desisyon ng monghe, pakinggan ang kwento hanggang sa pinakamatindi nitong sandali. Kung gusto mo pa ng mga kwentong magpapakaba at magpapatindig ng balahibo, huwag kalimutang mag-subscribe, i-click ang bell icon, at iwan na iyong komento kung anong kwento ang nais mong marinig sa susunod. Dahil ang tanong, handa ka ba kung sakaling ang pinto ng impyerno ay muling bumukas sa harap mo? Sa ilalim na madilim na kalangitan ng Amerika, isang lumang gusali ang nakatayo. Tila ba nakalimutan ng panahon? Pero sa bawat pader nito, may bakas ng apoy na hindi kailanman namatay. Sa mga bintana, may mga aninong kumikilos. Mga matang nagmamasid, na parang may bantay na hindi kailanman natutulog. Isang Thai na monghe ang dumating. Dala ang lumang manuskrito. Isinulat ng mga ninunong nakakita na ang pintuan ng impyerno mismo. Sa gitna ng lupaing banyaga. Sabi niya, ang pinto ay hindi nakikita ng karaniwang mata, kundi nararamdaman sa balat. Naririnig sa bawat bulong ng hangin, at naaamoy sa halimuyak na nasusunog na kaluluwa. Sa bayan ng Colorado, isang pamilya ang nakatira malapit sa abandonadong gusali. Tuwing gabi naririnig nila ang tila pagtunog ng mga gong na Thai, kahit walang sinumang tumutugtog. At ang mga bata, nakakakita ng mga kamay na pilit humahawak mula sa dilim. Bakit may tunog ng tradisyonal na Thai ritual sa lupain ng Amerika? Sino ang nagbubukas ng daang ito? At bakit narito ang monghe, na tila may misyon na isinakripisyo ang lahat para lamang isara ito? Ngunit habang siya'y lumalapit sa gusali, mas lalong lumalakas ang pagbuga ng lupa. Ang mga ilaw ng kalye namamatay isa-isa. At ang pinto na matagal nang tinakpan ng oras, unti-unting bumubukas muli. Kasabay ng sigaw na hindi mo mawari kung tao ba o halimaw. At sa mismong sandali na akala niya ay kaya na niyang isara, isang boses ang tumawag sa kanya mula sa dilim. Isang boses na kilala niya noon pa man. Isang boses na hindi dapat naroon sa kabilang panig. Akharn. Ang tinig na iyon ay pumunit sa kanyang dibdib. Sapagkat iyon ang tawag sa kanya ng dating alagad. Isang alagad na nawala sa Thailand. Nasunog sa templo sa gitna ng ritual. At matagal nang itinuring na patay. Ngunit ngayong gabi, narito ang kanyang tinig.
Nagmumula mismo sa pagitan ng nagbubukas na pinto. At sa bawat salitang binibitawan nito, parang libong mga kuko ang kumakamot sa mga pader ng gusali. Bakit mo kami iniwan? Bakit mo isinara ang daan noon? Hindi mo ba alam na dito nakatali ang ating kapalaran? Ang monghe napaluhod. Ngunit hindi siya makapikit. Dahil ang apoy na lumalabas sa siwang ng pinto ay nagpapakita ng mga mukha. Mga batang iniwan. Mga magulang na naghirap. Mga alagad na sinunog ng sariling dasal. Sa kalye, ang mga Amerikano ay nagtatakbuhan. Hindi nila alam ang nakikita nila. Mga aninong parang usok na may mata. Mga tambol na biglang nagumalpas. Sa himig ng Thai Ramway, isang sayaw para sa mga espiritu ng digmaan. Ang pamilya sa Colorado. Nakasilip mula sa kanilang bintana. Ang batang babae na anim na taon pa lamang. Biglang nagsalita ng wikang Thai. Kahit wala silang alam na ganong salita. Buksan mo, Acharn, buksan mo. At kami makakalaya, nanginginig ang monghe. Dahil paano malalaman ng batang iyon ang lihim na panata ng kanyang orden? Paano niya mababalans ang pinto kung mismong mga inosente na ang nagiging sisidlan ng dilim? At bago siya nakatindig muli, isang malamig na hangin ang dumaan, na parang nagmula sa kailaliman ng lupa. At sa loob ng apoy, unti-unting lumilitaw ang anyo ng kanyang dating alagad. Nakasuot pa ng lumang kasuotang Thai. Ngunit ang balat ay itim na parang abo. At ang mga matay pulang apoy na walang sinasanto. Achan, turuan mo akong muli. Ang boses ng alagad ay parang halong pakiusap at sumpa. Tila isang anak na naiwan sa dilim ng hukay. Lumapit siya mula sa apoy. At sa bawat hakbang, ang mga pader ng gusali natutunaw. Nagiging mga mural ng Thai mandala na umikot na parang gulong ng kamatayan. Ang monghe humawak sa kanyang manuskrito. Binuksan ito sa pahinang hindi niya kailanman binasa. Ang pahina ng pagbabawal. Nakasulat doon sa wikang Thai. Ang magtuturo ng dasal sa kabilang panig ay magsasara ng pinto gamit ang sariling kaluluwa. Ngunit hindi niya masarado ang mga mata. Dahil sa loob ng apoy, nakita niya hindi lamang ang dating alagad, kundi pati ang kanyang sariling ina. Nakasuot ng tradisyonal na Thai sinsampot. Nakayuko at humihingi ng tawad. Anak, bulong ng kanyang ina mula sa apoy. Kung isasara mo ito, mawawala ako. Nalagutan siya ng hininga. Paano naging kabilang panig ang kanyang ina? Hindi ba't matagal na itong nakalibing sa isang maliit na bayan sa Ayutthaya? Ngunit habang siya'y nagdadalawang isip, Lumalakas ang ugong ng tambol. At ang batang babae sa Colorado, naglakad palabas ng bahay. Parang hinihila ng isang hindi nakikitang kamay. Sa kanyang bibig, lumalabas ang sinaunang dasal na Thai. Ang mismong dasal na ginamit nila noon upang buksan ang pinto sa unang pagkakataon. At sa mismong sandali, napagtanto ng monghe na ang susi ng impyerno ay hindi na hawak ng kanyang orden, kundi nakatali na sa walang muwang na bata. Nang gayon ay lumalapit mismo sa apoy. "Anak, huwag," sigaw ng monghe. Ngunit ang tinig niya ay natabunan ng dagundong ng lupa. Ang mga poste ng kuryente ay nagsabugan. At ang hangin ay nag-amoy ng nasusunog na insenso. Ang batang babae ay nakatayo sa harap ng apoy, nakapikit. At ang dasal ay tuloy-tuloy na dumadaloy mula sa kanyang bibig, na para bang may ibang espiritu ang nagsasalita para sa kanya. Ang dating alagad ay ngumisi. Ang kanyang mga mata ay kumikislap na parang nililok na ruby. "Acharn, ang iyong panata ay natapos na. Hindi ikaw ang susi, siya na." Lumapit ang monghe, nanginginig ang kamay. Pilit inaabot ang bata. Ngunit bawat hakbang ay parang may sampung libong anino na humihila sa kanyang mga paa. Sa bawat paghakbang niya, naririnig niya ang mga gong ng Ramway na bumabalik mula sa kanyang kabataan. Sa kalangitan, nagdilim ang buwan. At ang apoy sa pinto'y biglang nagbago ng kulay. Mula pula naging bughaw. At mula bughaw naging puti. Tila ba naghahanda na mas malaking pagsabog. "Kung hahawakan mo siya," sigaw ng alagad mula sa apoy, "kakainin ng pinto ang iyong kaluluwa. At wala nang pintong masasara kailanman." Ngunit sa mga mata ng bata, isang patak ng luha ang dumaloy. At sa unang pagkakataon, tumigil ang dasal sa kanyang bibig. "Acharn, tulungan mo ako," mahinang bulong ng bata. Habang ang kanyang mga mata ay unti-unting nagiging itim. Parang walang hangganang balon na handang sumipsip ng lahat ng liwanag. Nabitawan ng monghe ang kanyang manuskrito. Nahulog ito sa sahig at agad na nilamon ng apoy. Ngunit hindi niya inalintana, dahil ang tinig ng bata ay mas matimbang kaysa sa lahat ng sumpa na nakasulat doon. Lumapit siya, pilit inaabot ang mga kamay ng bata. Ngunit sa bawat pulgada ng lapit, ang kanyang mga palad ay naglalagas. Nagiging abo na tila nilalamon ng hangin. "Acharn," muli ang tinig ng alagad. Ngunit ngayong mas malambing. Parang tinig ng anak na naulila. "Kung iabot mo ang kamay, isa lang sa inyo ang makakalabas. Piliin mo, siya ba o ikaw?" Ang monghe napapikit. At sa likod ng kanyang mga talukap, nakita niya ang templo sa Ayutthaya. Ang mga kandilang naglalagablab, ang mga batang alagad na umaawit ng dasal, at ang kanyang ina na nakangiting naglalakad palayo. Nang imulat niya ang mga mata, ang batang babae ay nakaluhod na. Mga daliri nagiging abo. Mga labi nangingitim habang pinipilit pigilin ang dasal. "Acharn, ayoko na," bulong ng bata, halos wala ng lakas. At sa mismong sandali na inabot niya ito, isang malakas na pagsabog ng bughaw na liwanag Ang bumulag sa lahat. Ang mga kalye ng Colorado yumanig. Mga salamin ng gusali nagsabugan. At ang mga tao'y nakahandusay sa lupa, na parang tinamaan ng hindi maipaliwanag na bagyo. Sa gitna ng liwanag, naramdaman ng monghe na parang dalawang kamay ang sabay na humihila sa kanya, ang bata sa isang panig, at ang kanyang dating alagad sa kabila. Ang kanyang katawan ay napupunit sa pagitan, tila bang hinahati ng dalawang daigdig. Sa kaliwa, ang malamig na palad ng bata. Nanginginig, humihingi ng tulong. Sa kanan, ang nagbabagang kamay ng dating alagad. Malakas, puno ng galit at pangungutya. "Acharn, ikaw ang pumili sa akin noon." Sigaw ng alagad. Ang kanyang tinig ay parang kulog na dumadagundong. "Ngayon, bayaan mo ang iyong panata." Ngunit ang bata'y humihikbi. Luha'y bumabagsak sa aspalto. At bawat patak ay nagiging bulaklak ng lotus na kumikislap sa gitna ng dilim. "Acharn, ayoko pong mawala." Ang monghe halos mawalan ng hininga, dahil ang dalawang puwersa ay lumalaban sa loob niya. Sa kanyang tenga, naririnig niya ang pag-awit ng mga Thai na mantras. Habang sa kabilang dako, naririnig niya ang malalakas na iyak ng mga kaluluwang nakakulong. Isang saglit ng katahimikan. Tila huminto ang oras. At sa sandaling iyon, mula sa bughaw na apoy ng pinto, may lumabas na aninong mas malaki kaysa sa lahat ng kanyang nasaksihan. Ang anyo'y hindi tao, hindi hayop. Isang nilalang na ang ulo'y may tatlong mukha. Isa'y nakangiti, isa'y umiyak, at isa'y walang mata. Ang nilalang na iyon ay sumigaw. Ang tinig na parang libong gong na sabay-sabay tumunog. At ang lupa'y bumuka sa ilalim nila. Ang monghe napakapit nang mahigpit sa bata. Ngunit sa likod ng kanyang isip, isang tanong ang sumisigaw. Kung isasara niya ang pinto ngayon, ano ang masisira? Ang impyerno ba o ang mundong kanilang tinitirhan? Ang tatlong mukhang nilalang ay umusad mula sa apoy. Bawat hakbang nito'y parang lindol. At ang mga lotus na bulaklak sa sahig, unti-unting nagiging abo. Ang monghe ay humihingal. Hawak pa rin ang bata. Ngunit ang bigat ng desisyon ay dumadagundong sa kanyang dibdib. Sa paligid, ang mga anino'y naglalakihan. Nagiging mga halimaw na nakasuot ng lumang kasuotang Thai. Tila mga sundalong espiritu ng nakaraan. "Isara mo, Acharn." Ang bulong na tinig ng kanyang ina mula sa apoy. Dahil kung hindi, ang pintong ito'y lalamon sa Amerika, hanggang sa buong mundo. Ngunit ang dating alagad ay suminghal. Mga mata'y nagliliyab na parang apoy ng kandila sa huling sandali. "Buksan mo at makakasama mo kami muli. Ako. Siya. Ang lahat ng nawala sa iyo. Hindi mo ba iyon hinahangad?" Nanginginig ang monghe, dahil ang kanyang mga daliri nagiging abo na rin. At ang katawan ng bata ay unti-unting nawawala sa kanyang bisig, na parang usok na hinihigop ng hangin. Mula sa bugraw na liwanag, Ang tatlong mukha'y muling nagsalita. Ang tinig na nagmumula sa kailaliman ng lupa. Isa lang ang pipiliin, monghe. Bata o pinto. Buhay o mundo. Alin ang handa mong isakripisyo? At sa mismong sandaling iyon, ang bughaw na liwanag ay kumawala, na parang dagat na bumaha sa buong bayan. Nilamon ang lahat ng tunog, at ang kanilang mga anino'y nagdikit sa harap ng nagbubukas na pinto. At doon huminto ang oras. Sa paghinto ng oras, tanging tibok ng puso ng monghe ang kanyang naririnig. Ang bata ay halos maglaho sa kanyang bisig. Ang kanyang dating alagad ay nananatiling nakangisi, at ang tatlong mukhang nilalang ay nakatunghay, naghihintay sa huling pagpili. Huminga siya ng malalim, ipinikit ang mga mata, at sa kanyang isipan ay bumalik ang unang araw ng kanyang panata. Ang aral ng kanyang mga guro sa Thailand. Ang pintuan ng dilim ay hindi isinasara ng galit. Hindi rin ng takot, kundi ng isang sakripisyong may buong puso. Bumukas muli ang kanyang mga mata, at sa unang pagkakataon, hindi siya natakot sa apoy. Hindi sa aninong naglalakihan. Hindi sa sigaw ng dating alagad. Iniyakap niya ang dalawang kamay sa bata. Ipinasa ang lahat ng bigat ng kanyang kaluluwa. At bumulong ng dasal na hindi nakasulat sa manuskrito, kundi matagal nang nakabaon sa kanyang puso. Ang bughaw na liwanag ay biglang naging ginto. Nagliyab na parang araw sa gitna ng gabi. Ang tatlong mukha'y nagsisigaw. Ang dating alagad ay naglaho sa isang bulwak ng usok. At ang pinto'y unti-unting nagdikit. Tila ba selyadong muli ng kanyang sariling hininga. Sa huling sandali, naramdaman ng monghe na parang hinihila ang kanyang espiritu palayo sa katawan. Ngunit nakita niya ang bata. Ligtas, nakatingin sa kanya, at ngumiting puno ng pasasalamat. "Salamat, Acharn," bulong ng bata, bago siya nawalan ng malay. At nang bumalik ang tahimik na gabi sa Colorado, ang gusali tuluyan nang gumuho. Iniwan lamang ang abo at halimuyak ng insenso. Sa gitna ng abo, isang bulaklak ng lotus ang namukadkad, kumikislap sa ilalim ng buwan. Tanda ng pintong muling naisara.